Good afternoon sa inyo, guys. Nandito po ang mga electrician workers na kung saan, guys, is pinapalinis po sila sa mga corridor or sa mga rooms. Ito po is Bangladesh. So naglilinis sila, guys, itong mga corridor at saka yung sa loob kasi baka may parating na mga visitors. Maybe next week, kasi bakit pinapalinis silang lahat. So yan po, Bangladesh. Yalla, miya miya clean bhaisab.
Miya miya, maintain.
Aywa. Hada Bangladeshi, guys, no? Ito si Francis. Surab, kwes? Si Francis, naglilinis sila, guys. Naglilinis sila ng koridor. Si Francis, isang Pilipino. Dalawa lang kami ditong Pilipino. Si Francis. <laughs> Mafi mushkila, clean. Natatawa sila, guys, kasi bakit daw naglilinis? Kasi yung mga ibang lahi, pag ganitong mga trabaho, guys, ayaw nila kasi nahihiya sila, no? Nahihiya silang maglinis. So, yan lang, guys, ang aking vlog, konting vlog. Magandang buhay at God bless us all.